Mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Lunes. Nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Pebrero, dalawang libo dalawampu't apat. Napakagandang tingnan natin ng mabuti yung mga sinasabi sa ating Ebanghelyo upang sa gayon ay mapakinggan natin ang napakagandang mensahe na gustong ipaabot ng salita ng Diyos sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay, sa inyong patuloy na pakikinig. Kinikilala ko ang inyong masigasig na pakikiisa, lalong-lalo na sa inyong uh, masigasig din na pagsishare ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat. Sa araw na ito, pakinggan natin ng mabuti ang Ebanghelyo upang sa gayon ay magkaroon na naman tayo ng napakagandang simula sa araw na ito sa ating mga gawain. Oo nga, napakabuti ng Panginoon, lalong-lalo na sa mga taong patuloy na gumagawa ng kabutihan sa likod ng kanilang mga kahinaan. Sa araw na ito, sa araw ng Lunes, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo sais, versikulo singkwenta y tres hanggang singkwenta y sais. Dito napapansin natin, mga kaibigan, na si Jesus kahit saan siya pumunta. Ito yung pinaka magandang tingnan natin. Dinudumog siya ng mga tao, hinahanap siya, at gustong-gusto nilang makita si Jesus, gustong-gusto nilang makinig sa mga sinasabi ni Jesus. Di ba? Nakakainggit. Sana tayo may ganun ding pag-uugali na parang hinahanap tayo ng ating kapwa. Parang tuwang-tuwa sila pag narito tayo at inspired sila, gusto nilang makinig sa atin, gusto nila tayong makita. Di ba napakaganda? Yun ang nangyari sa buhay ni Jesus. Kaya nang dumating si Jesus sa isang lugar, sa isang komunidad, ano ang ginawa ng mga tao? Pinahiga nila lahat ng mga may sakit. At ang lahat gusto nilang makahipo man lang sa damit ni Jesus dahil sa kanilang paniniwala. At ang lahat na nakahipo, ang lahat na gumawa ng paraan upang hindi lang makita si Jesus, kundi mahawakan man lang ang kanyang damit, ay gumaling. Napakaganda. Napakabuti ng Panginoon. Mga kapatid, mas magandang pagnilayan natin ito ng mabuti. Wala man tayong kakayahan ng ganon, pero napakaganda na kung maganda ang ating relasyon, ugnayan sa isa't isa. Marami rin ang magsisikap na kahit makamayan lang tayo. Makatabi tayo, makausap tayo, makita tayo. Pagsikapan natin. Magawa lang natin yan kung mayroon tayong mabuting kalooban at wala na tayong iniisip pang iba kundi ang kabutihan na siyang mangingibabaw sa ating gawain at sa ating pagkatao. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng kabutihan. Maraming salamat sa iyong walang sawang pag-unawa at pagpatawad sa aming mga pagkukulang. Amen.